Umaga po sa lahat. Welcome po kayo sa ating gawain. Dito na po tayo sa mga awit, sa Maawit 77:6. So, akin pong babasahin, mga kaibigan, ang Maawit 77:6. Aking babasahin po. So, ako'y nagbulay-bulay sa silid ko gabi-gabi. Ang diwa ko ay gising sa tinatanong ang sarili. Tayo na po'y manalangin. Lord, maraming salamat sa iyong pagbantay sa amin kagabi at kami nagising dahil inalalayan mo kami. Lord, maraming salamat. Sa pangalan ni Jesus na aming Panginoon Tagapagligtas. Lahat po ay magsabi ng Amen and Amen. So dito, mga kaibigan, sa ating nabasa, ako'y nagbulay-bulay sa silid ko gabi-gabi. Ang diwa ko ay gising at tinatanong ang sarili. Mga kaibigan, minsan nangyayari po sa atin ito na tinatanong natin ang ating sarili. Kasi ito ay talagang kwan siya, no? Ibig sabihin, nangyayari sa ating buhay. Subalit, mga kaibigan, dito kailangan natin yung ating mga makinig sa atin, na mai-share natin kung anong pagsubok natin at maka-guide sa atin, no? Subalit piliin natin yung taong may takot sa ating Panginoon upang ang gabay ay tinatawag natin na mayroong tinatawag na divine guidance, no? Of course, siyempre sa magitan ng prayer kasi hindi naman natin kaya yung divine guidance, si Lord ang pwedeng magbigay sa atin, no? Subalit ito, mga kaibigan, ay kailangan natin ang kapwa natin na siyang tutulong sa atin, no? Na ma-share natin ng ating mga problems, no? Ako'y nagbulay-bulay sa silid ko gabi-gabi. Ang diwa ko ay gising at tinatanong ang sarili. So yan, no? Minsan tinatanong natin ang ating sarili, subalit huwag nating lubayan ang pagbasa ng Word of God. Dahil yun ang gabay natin upang ating matagumpayan ang pagsubok natin sa buhay. Mga kaibigan, no need to worry. Alisin natin ang stressful life. Tayo na po'y manalangin. Panginoon, maraming salamat po sa iyong salita. Tulungan mo po, Panginoon, na ito ay aming isapuso at aming i-share. Lord, maraming salamat. Sa pangalan ni Jesus na aming Panginoon Tagapagligtas, lahat po ay magsabi ng Amen and Amen.